What's up mga kapwa ko driver dyan? Meron lang po isang papaalala. Kung ang truck mo ay light truck, truck lang yan, at napunta ka po sa may Caloocan, ingatan nyo na po doon na pumunta ng alas singko ng umaga. Kung may delivery man kayo dyan, alas singko ng umaga, wag na kayong papupunta dyan. Hindi ko lang po alam kung sa South Caloocan meron, pero in-implement yan sa, ano, sa may North Caloocan. Ito, ipapakita ko po. Ito, ito, ito. Yan. Yan po. Mag-iingat po kayo dito kasi alas singko, uh, five to five to nine A M simula ng ang, top, ang simula ng truck ban dyan, five A M to nine A M. Mag-iingat lang po kayo at baka mamaya taga malayong lugar pa kayo, hindi nyo alam na nang pa-implement ang truck ban dyan. Alam ko sa North Caloocan lang yan. Ingat lang po, mag-ingat lang po kayo. Yun lang po, mahirap pong tumubos kung doon pa po kayo manggagaling sa uh, malayong lugar. Yun lang po, ingat lang po sa, sa atin lagi, mga kapwa natin driver, and God bless po sa atin lahat.